Ah, good afternoon po. Good afternoon ah, kasi na-upload uli ako kasi marami nagtatanong. Ah, yung na, namamadali sila mag-alay po, huwag pa muna kasi next week pa ang ghost month. Ah, next week, next ah, next Wednesday pa ang ghost month, no? Ah, ghost month, one month na, di ba? Pero yung sa center, mag-aalay tayo. Halimbawa, ah, thirty. August thirty ang aalay tayo before ten days ng August thirty and after uh, after ten days ng thirty. Pero mas maganda kasi mga temple na nag-aalay, nagdadasal is August thirty, twenty-nine, thirty, thirty-one. No? Any day, any day pwede kayo mag-alay, no? Ah, huwag tayo mamadali kasi ano, pagbaba nila ng next week, open ang purgatory na pinto, bababa sila, dahan-dahan sila bababa. At saka yun na iwan dito, marami na iwan na hindi umakyat, hindi pumunta sa purgatory, na iwan dito sa mundo. Yan ang uh, o-offer natin ng pagkain sa sen, uh, sa middle ng August, no? Ang sinasabi natin, huwag siga pwede, yun ang sa middle, yan ang buong ghost month. Buong ghost month. O umpisa ngayon, pwede na kayo magdasal ng Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Any day, any time. Para pag ghost month na peaceful na tayo, hindi tayo na aksidente, hindi tayo na ano-ano. Oh? Yan po. Bakit tayo magdadasal? Ang dami nagtatanong. Magdadasal tayo para sa mga mga kamag-anak natin, yung namatay, bibigay natin. Nagdadasal din tayo para sa sarili natin na uh, peaceful tayo, hindi tayo na aksidente, lumabas tayo, wala, hindi ninakawan tayo, hindi kinidnap tayo, hindi, lahat hindi, peaceful labas, peaceful uwi. Yan ang importante. Nagdadasal tayo, Om Mani Padme Hum, no? Tapos marami pa hanggang ngayon at tinatanong, pwede mag-swimming? Kayo na lang bahala kasi actually talaga hindi pwede. Hindi pwede totally. Na experience ko na sa mga customer natin, matigas ulo, yan. Puro lahat may na-aksidente, iba may sinabi ko, huwag magdalaw sa patay, yung dalawa namatay sa aksidente. Iba naman sinabi ko, huwag ka magdalaw sa may sakit, na nagdalaw, yan uwi, may sakit.
Pag matigas ulo, wala akong magawa, mag-text kayo sa akin. I'm sorry talaga, wala din ako ma- hindi ako pare, hindi ako master. Tinuturo ko lang yun alam ko, ha? So, uh, meron kasi ito yung dati ko. Oh, ito yung every year gumagawa ako. Ang hindi maganda ngayon is rabbit. So, in ghost month, rabbit ang ingat. Ha? Rooster, ingat din. Okay? Dragon, ingat din. <clears throat> Kasi dragon, next year is dragon year, before six months and after six months. Yan ang parang tatawag natin, huwag natin sabihin malas, not good. No? And next year is dragon. Kaya before six months, marami na sila problema. Hanggang next year na dragon, then two thousand five na six months. Yan. Pati rooster. Ang kasi, eh, ah, ang rabbit kasi, ganun din, no? Last six months ngayon and next six months. Rabbit, rooster, dragon, dog, pig, yan ang hindi maganda, no? Ito sa ghost month, ingat-ingat lang kayo, ha. Ah, tiger din also, no? Ox, hindi din maganda. Ang ang madali yun, ibig sabihin, lahat tayo ingat na lang po sa ghost month. Oh, ito po ang yun ko, ang charge ko. Next year, next year, iba na naman, ha? Iba na naman ang charge ko dito. Iba na naman. Halimbawa, uh, dragon is number three, no? Quarrelsome, mainit ulo, no? Next year, magiging two siya. Ang horse, eight, magiging seven. Monkey, magiging nine. Ganun po, ha? Ito po ang charge ko na ang tiger, ingat pa din, ha? Baka mawala kayo ng pera, uh, o cellphone, kasi robbery laws eh. O ninakawan ka, o nag-o-order, ayaw kumuha. May nag-o-order, <clears throat> hindi na, hindi na kumukuha, hindi na bumabalik. So, no reservation po ngayon, ha. Sorry po, ha. Hindi kami <clears throat> maklalagay. Meron ako ito, mga sample ito, mag-aalay. Malapit pa kasi eh, malayo pa, kaya hindi ako mag, mag, magpo-post, ano. Ang kung mag-aalay kayo, halimbawa, ah, sabi meron nagsabi, mag-abroad sila for one month. Oh, before siya mag-abroad, alay na sila. Anong aalay niyo? Ito po, alak. Sandali, saan yung alak ko?
Pwede maglagay ng alak po, o alak, yung gin, alak, isang bowl na bigas na may pera, uh, prutas po, yung mga bilok-bilok, uh, orange, hongkam, apple, suha, and melon. Lima, limang klase, pineapple din, may pineapple. Tapos, yung mga uh, chichirya, wag lang pansit ha, walang pansit o barbecue. No? Ito ang alay ko. Pag ano nakita ko, yan ang binibili ko. Ito yun, ano ba yun? Yan po, may mga biskwit-biskwit ako nag-aalay. Yan po, ha? Tapos meron pa sakong bigas. Kung meron kayo sakong bigas, maglagay kayo ng sakong bigas. Ito po. Ito, pineapple, no? Melon, no? Uh, dragon fruit. Ito is ila, <clears throat> sa ito yata yun sa ghost month, meron din ako alay sa Chinese New Year. Candy. Maganda, no? Mag-alay din tayo ng candy. Di ba yung candy na, hindi meron candy na tatlong kulay? Yung sa mall, yan gusto law nila na sabi law sa China, yung candy na may tatlong kulay. Alay mo candy. Sigarilyo ha, importante. Alak, no? Bulaklak for prosperity. Pag walang bulaklak, <clears throat> ah, pwede bigas. Bigas importante. Siga sa taas ng bigas, lalagay mo pera. Ang bigas, tinatago nila for one year ang pagkain nila. Tapos inaamoy na lang nila ha, hindi nila kakain. Ito ang preparation sa mga gusto mag-abroad muna o gusto umuwi sa probinsya, no? Next time, uh, mag- mag-upload uli ako yun masinsinan na anong lalagay natin na mas mainam, mas madali, mas marami. Ito lang yung mga yung gusto mag-upload muna. Ha? O, meron juice ako, may tubig. May juice, may tubig, no? O, ito na ang binili. Yun sa <clears throat> sa ghost month, ito po, sa ghost month.
Ma'am, yung kay Ma'am Cherry, yung apat na, yung pinanlalagay sa buhos.
Ah, ito po, ito po ang yun. Kulang pa ba kay Cherry?
Kulang pa apat.
Oh, sige. Ito po ang, ito po ang sanos. Nasaan na ako? <laughs> Naka-upload ako na wala tuloy. Ah, vegetarian ang benta, binili ko.
Magkano ba isa, ma'am?
Nag-alay ka, kaupa. Ang, ang alay ko, ito po, ha, mga vegetarian, no? Masaya sila yung nag-alay ako ng vegetarian, no? Nagbuhos na ba?
Ano po?
Nagbuhos na yun.
Yung nagbuhin, opo, pero kulang pa.
Ah, oo, oo. Sige.
Ito, oh. Ito, uh, ito ang incense, ano? Halimbawa, lahat na ulam, you have to put one incense. Pag hindi mo dinagay incense, hindi sila lalapit. Hindi sila kakain ng mga ulam na alay natin. Hindi sila lalapit. Ha? So, yung pera, pagtapos ng, pagtapos ng pera po, lalagay mo sa kaha. Ha?
Sipa.
Hindi daw po, hindi daw po pwedeng hawakan yun, rat daw ako.
Sino?
Sabi.
Huwag mo naman binuksan.
Hindi ko nabuksan. Sabi kasi wag ko daw hahawakan eh.
Hindi.
Naka-flash na naman.
Ibig sabihin, huwag mo i-open kasi iba nababawas. Diba, lima yun, magiging apat.
Bawal daw kasi.
Meron po ba yung sa akin nalagot eh, hindi ko inutali.
Pwede, pwede kayo. Nakita mo, nakita mo, nakita mo, ma'am, sir, ito yung incense, no?
Yung ganyan po.
Puti incense, hindi yellow.
Tali ako na lang.
Lahat na ulam, i ilalagay nyo para matanggap niya. Pag hindi mo dinagay ulam, hindi niya kukunin. Halimbawa, na sa bahay natin may mga may mga pakain, hindi sila kakain, hindi, hindi bawal, bawal sila gumalaw kasi wala tayo incense, ha? Kung may candy, candy, may biscuit, wag lang pansit, ha? Ha? Wag magpansit po, ah. Yan, oh.
Ma'am, thank you.
Oo, thank you. Meron, meron ako hopya, oh. Hopya, oh. Yan, oh. Yan. Anything, anything. Huwag kayong magtanong sa akin anong aalay nyo. Sa bahay nyo, chichirya, delata, ah, huwag lang delata. Kasi ginaganon nila, no? Binubuksan niya, yung ginagamit ipin nila, may nakita na dudugo. <clears throat> Pag nag-alay kayo ng sigarilyo, may puspuro, ha? May lighter, no? O, huwag lang pansit, no? Huwag delata. Huwag spaghetti, huwag kanton, lahat hindi pwede yung mahaba, long life yun eh. Ibig sabihin, hindi mo pa long, long life sila dito. Pagtapos nila, uwi agad. Hindi bawal sila maiwan sa <clears throat> sa bahay niyo. Okay? Yan ang, yun lang ha, kunting <clears throat> explanation ko lang. And um, next week, next week malapit na. Uh, I will, uh, yung mag, mag-explain ako ng marami. Okay? Uh, kung anong tanong nyo, sige, <clears throat> text pa kayo ng text. Sasagutin ko kayo. Kung may time ako, mag-video, mag-upload ako TikTok. Thank you sa lahat na nanonood ng TikTok ko ha. Sobra-sobra dami. And YouTube. Thank you. Salamat, salamat po sa mga support nyo sa akin. Kung may tatanong kayo, sige po ha. Wag lang impossible ha. Tapos kung na, yung kami, huwag kayo magalit o napipintas kayo na ganun-ganun. Bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi ha. Huwag kayo magalit o aywan ko, bahala na kayo.
Basta ako, tinuturo kayo ng maganda. Kung tanggapin nyo, thank you. Pag hindi nyo tatanggapin, thank you din, ha. Ah, okay po, thank you, ha. May tatanong kayo, sige, mag-answer. Kay Tita Maxie Page, ha, si Charmy Ongpin Messenger. Minsan maraming tao o busy sila, hindi sila sumasagot, ha, antayin nyo lang. Ha, wag lang na mamadali. Kasi iba talagang gusto nila, sagot agad eh. Hindi po pwede, mahaba ang tanong. Okay po? O, tapos kung may YouTube, panood nyo yung YouTube, screenshot nyo, sasabihin nyo sa amin kung anong kailangan nyo. Okay? Salamat po.